Hello, mga beshi!
Wait lang, dapat lahat tayo yun.
Ah.
Hello, mga beshi!
Well, katatapos lang noong dialogue natin ano, with the civil service. Nandito nga kanina si Chair Carlo Nograles. Nagtanong tayo ng mga ilang clarification about doon sa RPMS, yung tungkol sa EO number 61. Now, remember, yung sinususpend yung AO 25 at saka yung EO 80. No, kaugnay doon sa performance evaluation management at saka yung tungkol sa PBB. Dinulog natin yung hirap na ginagawa ng mga teachers sa pagkukumpleto nitong mga portfolio, hawak ni Ma'am Ruby, kaugnay doon sa RPMS. At na-shock nga, no, <laughs> ang civil service na ganito pala kakapal, no, yung kailangan bunuin na portfolio para doon sa RPMS.
At for the first time, dun lang na-realize ng mga commission ni Chair Nograles at ng mga commissioners ng civil service kung gaano kabigat yung nire-require ng DepEd sa mga teachers para makapag-comply doon sa SPMS, which is yun yung nire-require ng civil service. Sa ibang mga opisina, para sa mga individual na employees, sabi nila 2 pages lang daw yan. DepEd lang yung malalibrong portfolio na kinakailangan bilang IPCRF ng DepEd. So, nakakuha tayo ng commitment sa civil service na tutulungan tayo mga teachers, no, na humarap sa DepEd para ipaliwanag ang problema kay Secretary Angara. Kahit naman ang civil service, sabi nila, hindi ganyan ang intensyon ng sistema ng SPMS, no, yung Individual Performance Evaluation. Sa halip na makatulong, eh pabigat na at nagkaisa ang lahat hadlang to sa layunin ng napapahusay ang pagtuturo.
Inipag din natin, no, sa kay Chair Nograles yung issue din natin maliban sa usapin ng RPMS, yung usapin ng pabawas ng pabawas na bakasyon ng mga teachers, no, kasi mula nung nasa dating civil service yan at napunta na sa DepEd, from 84 ngayon nagiging 50 days na lamang yung tinatawag na PVP, no, o Proportional Vacation Pay o yung bakasyon mismo ng mga teachers. Yan din ay isang ihapag nila sa DepEd at saka yung usapin ng cap ng 15 days, no. Kaya mag-abang-abang lang tayo at ihapag natin yan sa Department of Education. Kaya samahan niyo po ang Alliance of Concerned Teachers at ang ACT Teachers Partylist.